Ating balikan ang kaso ni Riley Crossman, isang labing limang taong gulang na dalaga mula sa Martinsburg, West Virginia, ay naglaho sa mga misteryosong pangyayari. Ipinanganak noong December twenty-two, two thousand three. Lumipat si Riley kasama ang kanyang ina at nakababatang kapatid na babae sa Berkeley Springs matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang. Ang kanyang ina na si Chantel Oakley ay nagkaroon ng dalawa pang anak sa bagong partner nito. Nananatiling malapit si Riley sa kanyang ama at regular itong binibisita. Nag-aaral si Riley sa Berkeley Springs High School. Kumuha ng mga leksyon sa sayaw at pagkanta. At may kasintahang nagngangalang Hayden Lacey. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais niyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Noong ikapito ng Mayo, twenty nineteen, nag-day off si Chantel mula sa trabaho dahil masama ang pakiramdam niya at nagpatulong kay Riley na gisingin siya pagbalik mula sa eskwela. Dumating si Riley bandang three thirty ng hapon. Ginising ang kanyang ina at pumunta sa kanyang kwarto. Pagbalik ni Chantel mula sa kanyang evening shift ng alas diyes ng gabi, nakita niyang nakasara ang pintuan ng kwarto ni Riley at bukas ang ilaw. Kaya inakala niyang naghahanda na itong matulog. Kinabukasan, napansin ni Chantel na wala si Riley sa kanyang kwarto, ngunit inisip na maaga itong pumasok sa eskwela. Kinahapunan, tumanggap si Chantel ng tawag mula sa eskwelahan ni Riley na nagsasabing hindi ito pumasok sa ilang klase. Nag-alala ang lahat ng mapansin ng lola ni Riley, na nagbabantay sa mga nakababatang kapatid, na hindi pa umuuwi si Riley. Pilit na tinatawagan ni Chantel si Riley ng maraming beses, ngunit walang sagot. Dahilan para lalong mag-alala ang lahat tungkol sa kinaroroonan ni Riley. Si Riley ay bigla na lang nawala, dahilan para maglunsad ng sunod-sunod na paghahanap ang kanyang pamilya at mga lokal na otoridad. Sinubukan siyang tawagan ng kanyang ina na si Chantel at ng iba pa. Ngunit hindi nila makontak si Riley dahil patay ang kanyang cellphone o baka lobat ito. Kinontak din ni Chantel ang ama ni Riley na biological. Pero wala rin itong balita sa anak. Parehong nagtungo ang ina at lola ni Riley sa kanyang paaralan pero hindi siya natagpuan. Nag-day off si Chantel sa trabaho para maghanap kay Riley kasama ang kanyang live-in partner, na nagsabing nasa labas ng bayan buong araw. Sinuyod nila ang paaralan at mga kalapit na lugar pero bigo silang makita si Riley. Pag-uwi ni Chantel, umaasa siyang nandoon na si Riley sa bahay. Pero wala pa rin siya. Tinawag na nila ang mga pulis at dumating na rin ang ama ni Riley sa Berkeley Springs para tumulong sa paghahanap. Sa kabila ng pagiging magkakilala ng mga tao sa maliit na bayan, walang konkretong impormasyon ang nakuha. Isang binatilyo ang nagsabing nakita niya si Riley.
Pero nagkamali pala siya. Sa investigasyon ng mga pulis, nalaman nilang aktibo si Riley sa kanyang cellphone hanggang hating gabi noong nakaraang gabi. Nagawa pa nitong tumawag sa cellphone sa kanyang nobyo ng five forty ng umaga. Pero hindi ito nasagot. Giit ni Chantel na walang dahilan para tumakas si Riley, dahil malaya itong gawin ang gusto niya at palaging nagpapaalam sa kanya. Kahit na tila independent si Riley, regular pa rin itong nakikipag-ugnayan sa kanyang ina dahil siya ay bata pa. Si Riley Crossman, na walang lisensya sa pagmamaneho at hindi kayang umalis ng lungsod ng mag-isa, ay itinuring na dinukot at hindi tumakas. Ipinagbigay alam ng kanyang ina ang pagkawala niya. Kaya't nagkaroon ng paghahanap na pinangunahan ng mga pulis at mga boluntaryo sa lugar. Sa silid ni Riley, natagpuan ng mga pulis ang mga mantsa ng dugo sa kanyang unan, na nakumpirma bilang kay Riley sa pamamagitan ng D N A test, na nagpapatunay ng foul play. Hindi napansin ng kanyang ina ang dugo dahil maayos ang pagkakaayos ng kama. Ang natuklasang ito ay nagbigay ng masidhing pansin sa paghahanap, kung saan mas marami pang boluntaryo at kagamitan ang dinala. Hanggang sa nagpasya ang mga pulis na humiling na tigilan na ang pagdadala ng karagdagang kagamitan. Nagdaos ng mga press conference upang ipaalam sa publiko ang mga detalye. Umaasa na may magbibigay ng impormasyon kung may nakakita o nakarinig ng kakaibang pangyayari. Sumali sa paghahanap ang F B I Department of Homeland Security at State Police. Sa huli, natagpuan ang katawan ni Riley noong ika-labing lima ng Mahyo, mga forty kilometers mula sa Berkeley Springs sa isang liblib na daan malapit sa isang maliit na bundok. Napag-alaman ng mga investigador na ito ay isang kaso ng pagpatay. Sinubukan ng hindi kilalang salarin na itago ang katawan ni Riley. Ngunit kinumpirma ng medical examiner ang kanyang pagkakakilanlan. Gayunpaman, hindi nila matukoy ang sanhi ng kamatayan dahil sa matinding pagkabulok ng bangkay. Nakapagtataka para sa mga investigador na isa lang ang suot na sapatos ni Riley. At hindi nila makita ang isa pa kung saan itinago ang bangkay ni Riley. Napag-alaman din nila na pinalitan ang kanyang kasuotan. Dapat sana ay nakaleggings at hood si Riley. Ngunit natagpuan siya na ibang damit ang suot. May mga bakas ng plaster o whitewash sa kanyang damit. Itinuring ng pulisya na kaso ng pagpatay ito at nagsimula silang tanungin ang mga kamag-anak at kakilala ni Riley. Napansin nila ang mga pagkakaiba-iba sa mga pahayag ni Andy, naka-live-in ni Chantel, at isang kapitbahay na nagtatrabaho sa isang construction site.
Ang kapitbahay ay nagsabing nasa Harrisville siya noong nangyari ang insidente. Napansin niya ang isang berdeng Dodge pickup truck sa harap ng kanyang bahay na hindi pagmamay-ari nina Andy o Chantel. Dahil pansamantalang nakumpiska ang lisensya ni Andy, tinanong ng kapitbahay si Chantel tungkol sa sasakyan. Naguluhan si Chantel at hindi alam kung kanino yon. Ipinagbigay alam ito ng kapitbahay sa pulisya. Sa karagdagang pag-iimbestiga, nadiskubre ng mga investigador na ang pickup truck ay pagmamay-ari ng isa sa mga kasamahan ni Andy sa trabaho na madalas maghatid sa kanya. Noong una, nagsinungaling si Andy tungkol sa paggamit ng truck para bumili ng mga bawal na gamot. Ngunit kalaunan ay binago niya ang kanyang pahayag. Sinasabing umuwi siya para kunin ang mga bawal na gamot bago bumalik sa trabaho. Noong araw na nawala si Riley, kahina-hinala ang kilos ni Andy dahil agad siyang umalis para hanapin si Riley nang ipaalam ito ni Chantel. Pagbalik ni Chantel mula sa sarili niyang paghahanap, natagpuan niya si Andy na natutulog sa sofa. Ito ay nakapagtataka dahil lahat ng kamag-anak ni Riley ay masusing naghanap sa lugar, ngunit walang natagpuang anumang mahalagang ebidensya. Hatinggabi na nang magtipon-tipon ang komunidad. Ngunit si Andy ay tulog pa rin at walang pakialam sa nangyayari. Tumawag si Chantel kay Andy matapos mawala ang anak at ni-record ang kanilang pag-uusap. Kahit na hindi inihayag ang mga detalye nito, may hinala na si Chantel kay Andy dahil sa kanyang pagkalulong sa bawal na gamot. Nag-imbestiga ang mga pulis at natuklasang wala si Andy sa trabaho mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas dos ng hapon. Ayon sa kasamahan niya, may dala na raw na bawal na gamot si Andy mula pa noong una. Kaya hindi na niya kailangang kumuha pa sa ibang lugar. Sa investigasyon, natagpuan ng mga pulis ang malaking bahagi ng tuyong plaster sa likod ng berdeng Dodge na sasakyan na ginamit ni Andy. Natugma sa substansyang nakita sa damit ni Riley. Nakahagilap din ang mga pulis dog ng amoy ng isang bangkay sa trunk ng pickup truck ni Andy. May mga kakaibang tornilyo, nakapareho ng mga natagpuan malapit sa katawan ni Riley. Sa sasakyan ni Andy, lumabas rin sa surveillance footage na nasa malapit si Andy sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Riley noong May eight, kahit walang lisensya. Nagmamaneho si Andy ng sasakyan. Bagamat kadalasan ay nakikihitch o nagbibisikleta siya. Noong May eight, humingi siya ng tatlong construction bags sa isang kasamahan. May isa pang dating kasamahan na lumapit sa mga pulis at sinabing kakaiba ang kilos ni Andy. Mula alas dos hanggang alas kwatro ng madaling araw sa araw na yon. Paulit-ulit siyang kinontak ni Andy. Nagpapahayag ng takot at humihiling na magtago silang magkasama. Sinabi niyang may dala siyang pinagbabawal na gamot at natatakot siyang mahuli. Ngunit tinanggihan siya ng dating kasamahan at isiniwalat ang insidente sa mga pulis.
Sa investigasyon, napatunayang hindi totoo ang kwento ni Andy dahil walang mga pulis sa lugar na iyon. Dahil dito, inaresto si Andy at sinampahan ng kasong pagpatay matapos matagpuan ang bangkay. Tumagal ng higit dalawang taon ang paglilitis dahil sa mga restriksyon ng COVID nineteen at mga pagkaantala sa sistema ng hustisya ng Amerika. Sa paglilitis, lumabas ang mga nakakakilabot na detalye, kabilang na ang impormasyon mula kay Chantel. Noong gabi ng May seven, dumating ang biktima si Riley sa kanilang bahay ng alas diyes ng gabi at nadatnan si Andy, na may history ng paggamit ng bawal na gamot at criminal record, na natutulog sa sofa. Naging kahina-hinala ang kanyang kilos nang mapansin niya ang kanyang mga mata. Ipinakita ng prosekusyon ang mga nakakagimbal na mensahe mula sa cellphone ni Riley bago siya mawala. Bandang alas onse ng gabi, nag-text si Riley sa kanyang boyfriend na pumasok si Andy sa kanyang kwarto. Pagkalipas ng labing dalawang minuto, nagpadala siya ng isa pang mensahe na nagpapahayag ng takot. Sa kasamaang palad, natutulog na ang kanyang boyfriend at hindi nakita ang mga mensahe hanggang sa mabura ito kinabukasan ng umaga. Isa pang saksi ay nagpatotoo na pumasok si Andy sa kwarto ni Riley ng ilang beses noong gabing iyon habang nagvi-video chat siya sa kanyang boyfriend. Sinabi ni Andy kay Riley na maghugas ng pinggan at nag-usap pa sila tungkol sa ibang bagay. Pero tila takot si Riley. Hiningi niya sa kanyang boyfriend na manatiling gising habang nasa kwarto si Andy. Lumabas din sa paglilitis na tumawag si Andy kay Riley ng maraming beses bandang alas tres ng umaga. Ayon sa prosekusyon, paulit-ulit na tumawag si Andy kay Riley ngunit hindi siya sumagot. Sa huli, blinok ni Riley ang number ni Andy na nagdulot ng takot sa kanya. Naniniwala ang prosekusyon na ginawa ni Andy ang mga tawag na ito upang tiyakin kung kausap pa ni Riley ang kanyang boyfriend. Kahit na burado na ang mga detalye ng tawag mula sa kanilang mga cellphone, may record pa rin ito ang cellphone provider. Gayunpaman, walang direktang ebidensya ang prosekusyon na nag-uugnay kay Andy sa pagpatay. Hinala nila na pinatay at ginahasa ni Andy si Riley noong gabing iyon. Naghintay hanggang umaga, pumasok sa trabaho, humiram ng sasakyan ng kasamahan, pumunta sa bahay, kinuha ang kanyang katawan, at itinapon ito sa isang liblib na lugar. Sa paglilitis, nalaman din na si Chantel at ang ina ni Andy ay alam ang kanyang pagkalulong sa bawal na gamot, na naging dahilan ng kanyang pagiging agresibo at delikado. Sa kabila ng kakulangan sa direktang ebidensya, nahatulan ng jury si Andy ng pagpatay at binigyan siya ng habang buhay na sentensya na walang posibilidad ng parol. Humiling ang kanyang mga abogado ng suspended sentence matapos ang labing limang taon, pero tinanggihan ito ng hukom. Sa buong paglilitis, walang reaksyon si Andy at tila walang pakialam. Hindi matukoy ang motibo ng pagpatay dahil sa estado ng pagkaagnas ng katawan ni Riley. Ang pang-aabuso kay Riley ang pinakamalinaw na posibilidad, bagamat hindi ito napatunayan ng korte.
Ang kaso ay naging tampok sa malawakang balita sa Amerika, na may iba't ibang opinyon. May mga kumondena sa ina ng babae dahil sa pagdala ng isang nahatulang lulong sa bawal na gamot sa kanilang tahanan at pagbubuo ng pamilya kasama ito. Ayon sa ina, hindi niya inakala na kayang saktan ni Andy ang kanyang mga anak. May mga nagtatanggol naman sa ina. Binigyang diin ang kanyang abalang iskedyul at kakulangan ng oras para pag-isipan ang maaaring maging resulta ng kanyang mga desisyon. Hindi pa rin malinaw kung buhay pa si Riley noong mag-video call mula sa kanyang phone kay Hayden ng five thirty ng umaga, o kung si Andy ang gumawa ng tawag upang manipulahin ang investigasyon. Para sa pag-assign ng sisi, kung ang ina ba ay dapat managot sa kasong ito. Anong opinyon niyo sa kasong ito? Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.